Woo! Sa wakas, makakain din. Gutom na gutom na ako. Hmm? Wala na namang kanin? Ah? Yes, hindi ka na naman ba nagsaing?
Di magsaing ka!
Ilang gatang ba? Ah? Papakita ko sa inyo kung gaano ako katapang sa bahay na to. Ah? Yes, ah, tapos na ako kumain.
O di magurong ka na!
Asan ba yung sabon? Ah? Kapag nasa galaan ako, hindi mo ko dapat sinusundan. Ah? Lahat pa naman ang ayoko yung sinusundo ako. Doon ako galit na galit. Ah? Pag hindi ako nakapagtimpi, sinasabi ko sa'yo, Ah? lalayasan ko na lang kayo. Ah? Hmm?
E di lumayas ka na!
Hindi, yun yung sabi ni ano, ni kumpare kay kumare. Galit ka naman kasi agad.
Puta, tinakot mo.
Yun yung sabi ni kumpare kay kumare nung nag, sinundo siya minsan na ganon. Galit ka agad. Ako ang lalaki, ako kaya ako dapat nasusunod sa bahay na to. Hmm. Ay, andyan ka pala. Ay, andyan ka pala.
Sabi mo?
Hindi, yun yung sabi ni kumpare kay kumare. Pero ako hindi ko gagawin yon.
Eh.
Lagi mo na lang ako pinaglalaba. Buti pa, hiwalay na lang tayo.
Gusto mo ba?
Hindi, yun yung sabi ni kumpare kay kumare nung nag-away sila. Pero sa'yo hindi ko gagawin yon. Lagi na lang akong pinaglalaba nyo. Ano tingin nyo sa akin? Achay! Pag ako nabusit, lalayasan ko na lang kayo. Yun ang sabi ng nanay ko pagka palagi siyang nagbubunga sa amin ng mga bata pa kami. <laughs>
Putik ka!
Sakto, may ulam. Gutom na gutom na ako. Ay, may kanin na din. Makakain nga. Uh! Sakto! Saktong ulam. Dalawa pa. Kain tayo. Itong kanin. Dagdagan ko yung kanin para ano, mapapalaban ako sa kain nito. Masarap ng ulam. Ah. Ah?